Elreen, congratulations! First Asian Games medal mo. Tapos last month, 59 kilograms ka. Ngayon, 64 na. Nag-sink in na ba sa'yo na nanalo mo yung bronze medal para sa Pilipinas?
Sa akin po, hindi ko in-expect na makukuha ko yung medal kasi galing kami sa World Championship at saka hindi pa siya talaga masyadong naka-recover. Tapos parang nagtiwala na lang ako sa sarili ko na kayang-kaya.
Bakit mo naisip na umakyat ng 64 mula sa 59 kahit na tinanggal na sa Olympics?
Ano po, kasi gusto namin ni Ate Heidi na makukuha yung mga medal. Kaya parang nag-decide kami na siya yung maglaro sa 59 tapos ako yung maglaro sa 64. And siya din yung nagsabi na may chance din ako sa 64 kaya nag-try din ako na maglaro sa 64. At saka ano po, chance ko din po kasi galing kami sa laro. Parang pinapahinga ko po yung sarili ko dahil sa ang haba ng lose weight sa Saudi na nilaro. Tapos, tsaka ngayon po, parang 64 muna ako tapos balik na naman ako sa Qatar, 59.
Ilang linggo lang yung 59 to 64. Anong pinaka-sacrifice? Anong pinakamahirap dun sa journey na yun?
Ano po, 2 weeks lang. Ang hirap talaga i-adapt yung timbang kasi parang galing ka sa 59 tapos nag-akyat ka sa 64, parang ang bigat sa katawan. Tapos ewan ko eh, bakit ko na-adapt yung pagkabigat ng katawan ko.
Nung nahihirapan ka, anong pinanghahawakan mo? Anong sinasabi mo sa sarili mo?
Sabi ko, "Lord, ikaw na po yung bahala. Ako na yung magbuhat."
At ngayon ngang may medal ka na, kanino mo dinededicate yung bronze medal mo?
Syempre po sa papa ko at saka sa auntie ko. Kasi po, before ako maglaro ng mga game for international, may mga problema talaga na dumating. Lalo na sa first namatay yung papa ko at saka months lang mahigit namatay na naman yung second mother ko as a auntie.
So anong message mo sa papa mo, sa auntie mo, at sa buong bayan?
Yes po, ito po yung ang masasabi ko lang po sa medal na ito, pa, kaya ito na yung mga hiningi niyo at saka ito na din yung nagbunga na din yung pinaghihirapan ko. At saka sa bayan po, maraming salamat.
Meron ka bang pinaghahandaan pang ibang competition?
Meron po sa Qatar po.
So gusto mo rin bang sumabak sa Olympics? Nagta-try ka rin ba for that?
Yes po, pero mag-qualify pa lang po kami for Olympics.
Alright, thank you so much, Elreen. Maraming salamat. And congratulations once again.